Aba, ngayon po ah, mapag-uusapan, pag-uusapan po natin ang D O S T National Science and Technology Week at uh, mga bago pong teknolohiya na syempre uh, talagang bright minds, mula po sa bright minds ang ating mga kabataan at kababayan.
Ay, ay kasi ah, ngayon ay nagdiriwang ba tayo?
Oo. Oo.
National Science, Technology and Innovation Week o N S T W.
Mhm.
Ay, big event pala to ng ah, D O S T. Oo, kaya tanungin natin ano yung mga nakahanda nila sa aktibidad na ito, no?
Ayan, oo. Mm.
Saan gagawin, di ba?
Yan, ayan. At correct.
Paano tayo magpa-participate? Oo, meron ka bang imbensyon?
Nako, sana meron. <laughs>
<laughs> Sana ko tayo katalino.
Oo, alright.
Oo.
So hello and good morning po, Doctor Teresita Tabaog. Siya po ang Regional Director ng D O S T Region one. Ma'am, good morning po.
Mhm.
Migs Bustos at Maan Macapagal.
Magandang umaga po, magandang agham, uh, Sir Migs and uh, Ma'am Maan, dito po sa
Mm. Yes.
Oo, yan. Ano ba itong National Science, Technology and Innovation Week po or N S T W?
inyo pong programa sa serbisyo.
Anong mangyayari? Bakit big event ito ng D O S T, ma'am?
Okay, ito pong National Science, Technology and Innovation Week ay isa pong taunang uh, selebrasyon ng D O S T as early as nineteen fifty-three pa po, no? Nung panahon ni President Elpidio Quirino ay nakasabihan na po na magkakaroon ng Philippine National Science Week. And ang pong latest na proclamation dyan for this is yung Pre- Presidential Proclamation number seven eighty series of twenty nineteen, which declares the fourth week of November po of each year as N S T W to highlight the importance of science and technology um, in national development. So yan po ay taunang ginagawa. But ang, uh, ang pagkakaiba naman po, ano po, for the past how many years, tuwing magkakaroon po ng ganitong event na national ay palagi pong sa Manila. Kaya po, naisip po ng aming butihing secretary, si Secretary Rene Solidum, di nga, di nga ho ba ang mantra na aming pinupush ay agham na ramdam.
Mm-hmm.
Ang sabi po niya, ang inobasyon ay hindi singular. Ibig sabihin, hindi lamang po yan para sa N C R. But it is plural, meaning since the Philippines is an archipelagic, meaning it has to be uh, uh, um, it has to be shared to the rest of the country. Kaya po, three years ago po, uh, yung ating uh, celebration ng National Science and Technology Innovation
Ma'am? Medyo naghang lang po ng konti.
side N C R was done sa Iloilo.
Ayan, ayan.
Ay, opo, okay na?
Yes, ma'am. Go ahead po.
So, yung una po, uh, na paglalabas ng, ng Science Week event sa, na, sa N C R ay nagawa three years ago sa Iloilo, pagkatapos po sa Cagayan de Oro, at ngayon dito po sa Luzon, dito naman po sa Ilocos Region.
Opo.
So first time ever po na mag-host ang Ilocos Region.
Yes po. Yes. Opo. So ma'am, ano, ma'am, ma'am, pasensya na po.
So ito po,
Ma'am, ano po ang uh, kumbaga sino-showcase po ng ating mga kabataan? Usually po ba, mga high school students po ba? O pwede na pong kumbaga uh, nagtatrabaho na rin? Basta po uh, meron po silang innovation, ipipitch po ba nila yan? And at the same time, syempre kapag meron kang ini-invent o ini-innovate, meron kang sinusolve na problema, di ba po ma'am?
exactly po. Okay, ganito po. Ang, ang, ang uh, structure nga po kasi ng D O S T, di ba meron tayong Research Development Institutes, meron tayong institutes, especially ito mga R D I, sila po yung gumagawa ng iba't ibang teknolohiya. Also, inventors also. And then ito po ay binababa sa ating uh, sa regional offices, and the regional office and provincial offices po ang nagma, mag, nagma-match. Okay? So, dito po, mature technologies na po yung ating i-exhibit in four clusters. Meron po tayong uh, technologies for human well-being to address uh, concerns on human well-being, technologies for sustainability, technologies for wealth creation, and technologies po for wealth protection. Ito po ay ready na for possible adoption and commercialization. Kaya po ang ating mga um, inaanyayahan
Ma'am? Pasensya na po, medyo nag-intermittent lang po ang uh, ating signal. Pero sabi nga ni Doctor Uh, Teresita Nomaan, yung mga mature na. So uh, I'm assuming na medyo kumbaga nagdaan na to sa mga ilang developmental stage na ready na siyang i-adapt. Kumbaga ready na siya for commercial, sabi nga rin ni Ma'am. Hindi mga tipong kumbaga concept pa lang, itetest mo pa.
Pero binigyan na siguro ng pondo yung baka, baka binigyan na siguro ng pondo iba dito or baka iba binili na, no?
Mm. Oo.
Oo, yung technology.
Kailangan na lang siya i-scale, kumbaga palakihin.
Eh, ay, gusto ko malaman last year, ano yung nag-shine?
Oo. Correct.
Ano talaga yung uh, pinaka naging uh, tampok doon sa mga imbensyon na ating mga kabataan ito?
Oo. Oo, kumbaga human well-being number one, 'di ba?
Diba? Oo.
Oo, tsaka sustainability, robotics.
At baka may mga robot-robot na rin dito gamit yung mga A I, ro- robotics, oo.
Aba, bakit hindi? Mm, tsaka dapat ano no, 'di ba yung A I ngayon used for the good, para sa magandang kapakanan ng taong bayan.
Diba? Mm. Eh, tulad niyan, eh, dapat maging uh, climate uh, resilient tayo, 'di ba?
Oo.
Eh, dapat yung mga imbensyon ay nakatuon dito.
Mm. Opo.
Paano maliligtas yung ating mga kababayan, no?
Correct. Ayan, Doc Tess, hello and welcome back po, Doc Tess. Okay, Doc Tess, ang uh, tanong po namin, no, actually may tanong si Maan. So ito po ba, usually contest po ba ito?
Oo. May paligsahan ba 'to?
Pagalingan? Opo.
uh, magka, mag, pwede, combination po, ano po, kasi napakadami ng aming events. Ang priority po ay mag, uh,
Mm. Naku, talagang ano
Choppy sa ating lengguwahe.
Oo, kailangan maba tawagan
Uh,
Ah.
siguro kahit ano na lang, tawagan natin sa linya ng telepono na lang si
technologies po for possible adoption. Ngayon po,
Doc Tess?
oo, Doc Tess.
Sige po, Doc Tess, go ahead.
sige po, sige po.
Ayan, ayan.
Opo, so <laughs> meron tayong mature technologies for possible adoption and commercialization. Ngunit meron din po tayong mga pwedeng gawin na pa-contest na kagaya ng sinasabi po nyo kanina. Ano po? Meron tayong uh, for students, yung event na aming pong na-prepare ay yung e-games development at saka yung sa Robotech Cup. Ito naman sa Robotech Cup po, ano, meron tayong mga robots po, mag-exhibition tayo. Ano yung mga pwede nilang gawin? For example, ito, uh, meron tayong mga problemang pwedeng ibigay sa kanila. Halimbawa, uh, mag-search sila sa isang lugar, nasaan sila sa, uh, um, uh, pertaining to disaster risk. Pwede po silang uh, ma- ma-showcase yung gamit ng robots na yon. So, ang ating pong mga participants ay hindi lamang po local government units or business, business or the M S M Es, pati po estudyante, pati rin po mga academe at napakadami pong klase po ng mga um, tawag po nito na pwede pong mag-attend to act as beneficiaries po ng ating uh, National Science Technology Innovation Week.
Mm, at sa past years ba, Doc Tess, ay, ah, marami tayong mga, alam mo yung kumpanya, di ba? Yung mga financier na talagang pumondo na sa mga imbensyong ito.
Um, wala po akong record sa akin ngayon, ano? Kasi first time naman po namin ditong mag-host, ano po sir, ma'am. Pero uh, yan po ang aming uh, tawag po nito. Yan po ang aming pinupuntirya po. Um, I believe meron po tayong record sa national, pero dito po sa amin, meron po kaming mga tinatawag po na M S M Es under the setup or the Small Enterprise Technology Upgrading Program na po na siya pong tinutulungan namin ng iba't ibang klase ng interventions under uh, this program. At sila na po, kumbaga, yung gumagamit na po ng iba't ibang technologies na naibigay na po o naga, na-generate ng D O S T.
Opo, Doc Tess, baka pwede pong pa-elaborate kasi na-mention niyo po kanina yung mga kalahok po dito, more or less, yung meron na po mga mature, yung mga ready for adaptation and commercialization. Ano po ibig sabihin nito, ma'am?
Okay, ganito sir, ano po, yung, uh, yung lahok, ibig sabihin ng participate, ano po, ang nagpa, ang, ang nag-showcase ng technology ay mga taga-D O S T at mga partners ng D O S T. For example, sabi ko, meron kaming Research Development Institutes, merong mga state universities po, nakapartner namin sa pag-generate ng technology. Sila po yung mag-e-exhibit, sila po yung mag-showcase ng iba't ibang technology doon sa base doon sa sinabi kong apat na clusters na sustainability, well-being, wealth protection, and wealth creation. Kumbaga, it's a technology fair.
Opo. Yes, ayan.
No, it is a fair. Technology, hindi, um, uh, in contrast to the trade fair, halimbawa ng D T I, na produkto yon, di ba? Ito naman sa amin ay technology fair. So, kumbaga, we're flaunting, pinapakita namin ano na yung mga bago ngayon na kapag kami ay nakapag-invite ng iba't ibang stakeholders, they have to look into these technologies, they have to discuss with the exhibitors, and then magka, ang aming pong, uh, uh, wish ay magkaroon po ng engagement at the end of the day.
Yes po.
Isa po yon sa mga mangyayari.
Opo. Opo. Sa mga entries po ngayon, ma'am, ano na po yung mga nakita niyong bago ngayon?
Okay?
Ng mga examples po at least ng mga meron po kayo dyan.
Okay. For example po, ano, uh, meron tayong tinatawag na SARAI, yung Smarter uh, Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry. Ito po, ipapakita po natin ano yung mga makabagong teknolohiya using artificial intelligence to improve uh, the agriculture systems. So this is not the usual na pagbibigay po ng mga parang ayuda ng mga equipment o di kaya mga, mga tawag nito, um, fertilizer, but this is info systems as a result of technology. That is just one. No po. Uh, also, we will be uh, launching yung ating mga water compendium and ano pa, napaka, hindi ko lang kasi mako, napakadami uh, dahil fifty technologies po dapat ang aming ibibigay, pero out as of today, meron one, more than one hundred plus na po yung naibigay po sa akin na i-exhibit ng iba't ibang ahensya from the different, um, different, uh, clusters. Halimbawa, sige po, uh, yung uh, halimbawa ng isang technology dito, titignan ko ha, dahil po sa dami, so ano, saan kaya kayo pwede?
Kahit top of mind lang po, Doc. Kahit uh, top of mind lang po. Opo.
Okay, halimbawa, wealth protection tayo. Nandito tayo sa mga disaster, di ho ba? Na alam po natin ang nangyayari.
Yes po.
Meron po tayo dyan yung halimbawa technologies ng how safe is my house. Halimbawa, narinig ko kanina yung pinag-uusapan po ninyo, no?
Correct.
Meron tayong mga nagawa ng mga sistema na kapag ito binuksan ng ating mga, ating mga kababayan, makikita po nila saang part ng kabuuan ng lugar, no, ang, ang kanila. Sila ba ay within the fault line, mga ganun po. O di kaya po meron tayong mga tinatawag na geo-hazard maps. Saan yung mga lugar na nakalagay sila para sa ganun, ano yung ini-expect nilang mga possible hazards doon at ano yung pwede nilang gawin as a precaution, mga ganun. That is just one. For example, for disaster. Halimbawa naman po sa uh, agriculture, may na-mention po ako kanina. Uh, ano pa ba?
Sa water, may na-mention din po ako, yung halimbawa yung safe waters natin. And uh, particularly, for example, for the Smart and Sustainable Communities Program, meron po tayong um, uh, ina-advocate po technologies on uh, waste management and the circular economy. For example, itong tinatawag po nating mga pyrolysis uh, facility. Meron din po tayong tinatawag na Barangay Information Management and Monitoring System, and so forth and so on. Uh, halimbawa, aseptic processing, food trip facility, and uh, halimbawa, ako tinitignan ko lang po sa dami po kasi, no, hindi ko po so, uh, tinitignan ko siguro yung sa agri, kasi baka doon
No worries, ma'am. Opo, sige maan. Okay po. Okay lang po, ma'am. Oh, sige maan, go ahead.
si Maan. Sige po, meron po siyang tanong. Oh.
Ayan, Doc Tess, oo. Ito ang tanong ko, ah, kumusta naman yung suporta ng D O S T sa ating mga Filipino scientist at inventors?
Opo.
Kasi, di ba, yung iba minsan ay, ah, nadidisappoint kasi ma-, kahit konsepto lang yan, ay, ah, syempre humihingi rin ng pondo yan para lang matuloy yung kanyang, ah, pagbubuo ng kanyang, ah, nasa, ah, imbensyon, no? Kanyang nasa isip na imbensyon. So, kumusta po yung mga ganun, ma'am? Yung mga humihingi ng tulong, ah, sa D O S T ngayon?
Tsaka uh, funding, yun din po.
O, kasi yung iba, baka s-, binibenta tuloy sa ibang bansa. Kumbaga, hindi na nadaan sa atin. Doc Tess.
Actually po, uh, yung aming isang ahensya, the Technology Application Promotion Institute, is into that po, na sila po yung direct na nakikipag-communicate, uh, collaborate with our inventors, the Philippine Inventors Society po natin, at yung Philippine Inventors, yung parang co-op po nila, they are actually very much linked to D O S T. Na pag nakikita naman po ng D O S T, ma'am, na maganda po yung kanilang mga produkto, ay tinutulungan po natin sila.
Mm-hmm.
Halimbawa po, yung isang technology po ni Sir Popoy, yung ating tinatawag na Portasol, ano po, that's a drying, drying facility. Yan po ay um, uh, ina, um, pinupush na rin po namin for commercialization. At gustong-gusto na po yan ng ating mga local government units, particularly po doon sa maliliit po na, mag, uh, na farmers po natin who cannot afford really to buy po malalaking dryers. Also, halimbawa, yung isa pang isa pang technology ng isang ating um, inventor, yung pong uh, unsinkable boat, mga ganun po. Marami na po kaming, kumbaga, uh, mga technologies din po na pinupush on the ground para po sila po ay matulungan. So hindi po sila, kumbaga, ay napapabayaan din po ng D O S T, particularly through the TAPI or the Technology Application Promotions Institute.
Alright.
And then kung may pangangailangan din po sila for I P, mga ganun po, ay tumutulong din po ang D O S T sa kanila through TAPI po.
Opo. Alright. Doc Tess, uh, panghuli na lang po, kailan po ito? Uh, ito pong uh, N S T W Fair.
Okay, this will be conducted po from November eighteen hanggang November twenty-one po dito sa Laoag, Ilocos Norte.
Alright, so maraming maraming salamat po kay uh, Doctor Tess Tabaog. Siya po ang Regional Director ng D O S T Region one. Ma'am, thank you po at ingat po kayo dyan.
Maraming salamat po.